Hi, Team Jeffy! Alam niyo ba kung sino yung unang nag-above the rim dunk dito sa Dorayd Backyard Basketball Court? Hindi si Kuya Budoy o kaya si Kuya Bugoy. Si Kuya Zep Zep. At panoodin niyo, Team Jeffy! Nakakatawa yung ginawa ni, ni Kuya Zep Zep dito. Pero ang galing ni Kuya Budoy at ni Kuya Bugoy sa mga above the rim dunk na ginagawa nila. Kung kayo ang judges sa slam dunk, ano yung score na ibibigay niyo sa kanila?
Oh!
Wait lang! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Wait lang ah! Wait lang!
Wait, yung bola.
Ang gulo.
<laughs> Wait, yung bato, yung bato, yung bato. Ay. Tanggal mo.
Wait lang, abante mo na. Abante.
Abante niyo, ate.
Yan.
Yan. <laughs>
Okay, okay, baba. Wait lang, nalaglag ulit.
NANI?